Kuku na? Ini sel-selnya di baginan jenay bagatan Jenay yang jenay kisahkan lah Alamak berita jenay tabutan tanah yanay Kan kanan jenay barang jenay kan Kasih minta untuk mula Nih datang taulon <laughs> Mati tilang <laughs> ya mati tilang

Nagkapon na natin banyas, Ay, bitla. Dakkal? Banyas. <laughs> banyas. <laughs> banyas. <laughs> Ay, tukak. Bitla, tiyo. Ay, tukak. Ay, tukak. Oh my Ay. God, nagdakkal. <laughs> <Shit. laughs> banyas. Banyas. Nagdakkal <laughs> na Shit. Ano na Banyas. Nagkapon na. Diyan mo ka. Mga bubura, Ay, kagat na ka. Han, ang akumaga na. Ay, shit, banyas mo na. Banyas to yan tayo. Ay, bilat, bilat.

ito lang gusto <laughs> na pala ang na pagdilat-dilat.